Nairaos naman po natin ang simpleng pananghalian, tipid sa bulsa pero panalo sa lasa. Maibigan niyo po sana. Painit po tayo ng mantika. Gagamitin ko na po itong ating giniling na baboy na natira nung isang beses na ako po'y nagluto ng macaroni na may white sauce. Naglagay po tayo ng ground pork. Ito po'y uh, hindi nga ito kalahating kilo eh. Parang kulang-kulang lang na kalahating kilo. Konti lamang eh. Luto-lutuin po lang natin sandali ito ng pumula-pula kasama yung konting mantika. Hello, hello po sa mga bagong manonood. Welcome po kayo din eh sa ating Chef Ron Bilaro Cooking Show. Isang simpleng ulam na naman yung ibabahagi ko sa inyo. Katulad po nito oh. Kapag ka medyo prito-prito na po, bawang. Sige, hello. Konting sibuyas. Oh, hello. Isang maliit na kamatis. Kinakailangan may kamatis to kahit konti lamang eh oh. Ayos na po yan. Wag lang hindi malagyan ng kaunting kamatis na panggisa. Ayun, luto-luto na po yung ating bawang, sibuyas, kamatis at prito-prito na yung ating giniling. Para lang magkakulay ng konti ha. Isang maliit na karot lang po itong aking ilalagay. Para lang magkakulay. Hindi nyo kinakailangan maglagay kung mahal po ang karot. Susunod ko na po itong isang ating talong. Kahit medyo mahal-mahal ang ating baboy, yung talong naman po eh, kahit isa, dalawa siguro eh. Ayos na ayos ng pananghalian natin to oh. Kung kayo po'y nanonood pa mga kaibigan sa sandaling ito ng ating pagluluto, maraming salamat po. At hello dun sa mga bago nating manonood. Pakibanggit nga po kung taga saan kayo at nang mabulyawan na po kayo hanggang ngayon. Shout out po. Takpan po natin sandali ha. O siya. Kung sa pakiwari niyo, luto na ang ating talong. Hindi pa masyadong luto ito pero ayos lang po yan ha. Dagdag na po natin tong ating pinritong tokwa. Bago po ako magsimulang mag-video sa inyo, kanina po, ginawa ko ito isang maliit na tokwa lamang na dinurog-durog ko po na may konting mantika. Konti-konti lang at tapos ay pinusta ko. Pampadagdag din po yan dahil yung ating giniling na baboy konti lamang. O tsaka po natin ilagay itong ating sarsa. Ito po ay tubig. Parang isa't kalahating tasa po ng tubig na nilagyan ko ng oyster sauce, nilagyan ko po ng toyo, at nilagyan ko po ng cornstarch. Ayan eh, hinalo na natin. Siyempre po ilalapot yan dahil may cornstarch, di po ba? Kayo na dumiskarte kung gaano karaming sabaw ang gusto nyo ilagay. Tsaka po natin ilalagay itong ating isang buwig na pechay. Yun. O de nakaraos po ang ating uh, tanghalian, ang hapunan natin. Pechay lamang at saka talong eh, at saka konting tokwa at konting giniling eh. O yan, boom boom boom, tapos na. Yan ang sinasabi ko sa inyong boom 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 na pawardi-wardi eh. Ang kinalabasan eh, masarap. O, tignan nyo. Naisama ko pa ito. <laughs> Yung tangkay. Tanggalin ko.
Takpan po natin, patayin natin ang apoy at hayaan nating maluto-luto sandali yung pechay. Ayos na po yan. May tanghalian na. O ano po, sasandukan ko na po ba kayo? O talagang ganyan ang ating buhay kasama ang diskarte. Matuto't matuto kayong magluto habang nanonood kayo din eh. O basta binabasa ko po yung comment nyo din sa baba. Yan po ang sinusundan ko. Ang mga rekado daw po dapat ilakoy, mga mura-mura ng kaunti at madaling hanapin sa palengke. O yan po kinalabasan. Basta isulat nyo po ang comment nyo. Sabihin nyo kung anong ulam ang uh, lulutuin natin at yun po ang gagawin ko. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po. O bukas ulit.